Brilliant condition at napakaganda talaga. Baka po makakita kayo ng gantong klaseng barya na pwedeng bilhin sa halagang 2,000 hanggang 3,000 pesos, mga ka-coin collector. Ay ito nga po, ipapakita ko sa inyo kung ano po yung binibili na 2,000 hanggang 3,000 pesos. Ito pong una kong binibili ay yung 20 peso coin na year 2019 na upper mint mark po. Dito po nakalagay yung mint mark niya, mga coin collector, sa baba ng kanyang balikat. At ang sumunod naman po natin binibili na hard to find ay ang 10 peso coin na year 2007, mga ka-coin collector. Baka po makakita kayo ng ganitong klaseng kaganda na 10 peso coin na brilliant condition ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang 2,000 hanggang 3,000. Basta po year 2007 at year 2009, mga ka-coin collector. Kagaya po nito ang kanyang kondisyon na brilliant condition. At yung 10, 20 pesos naman po ay year 2019, mga coin collector, na upper mint mark. Yung dito po yung mint mark sa may bandang balikat ni Manuel L. Quezon. Kung makakita po kayo ng ganitong klaseng barya, mag-message lamang po kayo sa ating FB page, Coin Collector, at bibilhin ko po sa inyo sa halagang 2,000 hanggang 3,000 pesos. Yun lamang po. Sana po ay mabentahan niya ako ng mga ganitong klaseng barya. Marami pong salamat. 1 peso NGC coin na pwedeng bilhin sa halagang 800 hanggang 1,000 pesos, mga ka-coin collector. Kung mapapansin nyo po, meron po tayong hawak na tatlong piraso ng NGC coin 1 peso Jose Rizal. At ipapakita ko po sa inyo kung alin po ang hard to find sa mga barya na ito na NGC. Unahin po natin ang year 2019, mga coin collector. Ito pong 2019 ay may dalawang klase. Isa pong lower mint mark at isa pong higher mint mark, mga coin collector. Ayan po. At ang pangalawa po natin na taon ay yung year 2018, mga coin collector. Ayan po. Year 2018 po na lower mint mark. Meron po tayong hinahanap na hard to find dito. Ang hard to find po dito ay yung 2018 na higher mint mark. Yun na dito po sa bandang itaas ng sa baba po, kagaya po nito na mint mark. Ayan po.
na 2018 mga ka-coin collector. At year 2017 naman po na semi hard to find. Kung meron po kayong makikita na year 2018 na higher mint mark at 2017, ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang 800 hanggang 1,000 pesos mga ka-coin collector. Yun lamang pong 2018 na higher mint mark at 2017. Check nyo pong maigi ang mga hawak nyo na 1 peso NGC coin at baka hawak nyo na po ang hard to find na baryang ito. Yun lamang po mga coin collector. Pag nakakita po kayo, mag-message lamang po kayo sa ating FB page Coin Collector at bibilhin ko po sa inyo sa halagang 800 hanggang 1,000 pesos. Marami pong salamat.